No? Yan. Yan. Okay, okay. Ah, magkano? Kano yan?
35.
Ah, 35. Ayan yung blouse.
Lahat po yan, 35.
Ay, 35 lahat. Ayan, maganda yan, oh. Adidas.
Adidas.
Oo. Ayan, maganda.
Tapos ito po yung mga pinili natin.
Ah, saan yan? Hindi yan ako pumili. Kasi pangit tingnan.
Hindi. Yung sa akin po. Mga pinili ko.
Ayan, panjama. Pwede yan pang bahay, di ba? Ayan.
Ito rin. Hinahanap ko po yung ano nito, hindi ko nakita. Yung partner.
Ayan. At least hindi siya manipis. Pangit kasi yung manipis. 35 din yan.
Opo. Lahat to, 35. Meron pang isa.
Ano yan?
Short.
35 din yan.
Opo.
Ayan, pero maganda yan ah. Ayan, maganda.
35 din po. 35.
Ano yan?
Ito rin.
Parang malaki. Ah, mayroon naman palang tali. Ayan guys, nag-ukay-ukay sila.
Okay, okay kami.
Saka yun, ayan. Yung pinili ko kasi kanina sa'yo na maganda. Tingnan mo daw.
Hindi po yun. Yata.
Yung tag 10 pesos.
Lahat po ito, 10.
Magkano yan?
Ito po yung pinili nyo na maganda.
Oh, yun.
G's.
Ayan oh, maganda talaga siya oh.
G's. Lahat ng klase G's doon.
Ayan.
Ito. G's.
<laughs> Ang ganda.
Ayan, G's.
Ayan, t-shirt.
Ayan, maganda yan ah.
Jeez.
Hardcore codes. Ayan.
Meron pong nilagay dito si Ningning kanina eh.
Ang sa kanya.
Opo.
Ah, baka ito.
Hindi ko nga kanina ito eh. Baka sa kanya yan. Tsaka ito rin.
Ayan.
Jess.
Ano yan tawag?
Tsaka long sleeve.
Ayan, maganda yan. Yan, guys. Okay, magkano yan isa?
Jess. Take 10.
10 pesos.
Isa.
Okay.
10,000.
Ayan. <laughs> Ano?
10 pesos.
10 pesos, 3 for 1. Okay. Ah, baka sa kanya yan.
Tudos yan.
Okay, guys. Ito lang. Ang ganda-ganda na. Oh.
Hindi mo na kailangan bumili ng mamahalin na damit.
Yan.
Kasi sa ukay-ukay pa lang. Grabe na. Magaganda. Barato pa.
<laughs> Oo, tama.
Diba? Saan ka pa? Maganda na ang tela. Pang mayaman ang tela. Pero yung magsusuot, pobre!
<laughs> Sige lang, at least ano.
<laughs>
Ayan.
Pure white.
Ayan, guys. Ang ganda. Mamaya maglalalaban na naman ng ukay-ukay si Miss Ukay-ukay.
<laughs>
Okay, bye-bye!
Bye-bye!